Nakipagpatintero ang rider ng isang ride-hailing service sa ilang traffic enforcer ng MMDA matapos mahuling dumaan sa EDSA Busway. Nawalan na nga ng trabaho, posible pang maharap sa patong-patong na kaso ang nahuling rider. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Mabagal ang takbo ng mga sasakyan sa EDSA Cubao northbound pasado alas 8:30 kaninang umaga. Ang rider ng isang ride-hailing service sa EDSA Busway rumaan. Hinarang siya ng unang enforcer pero tila nakipagpatintero pa. Hinabol siya sa gitna ng EDSA. Pinigilan din siya ng ikalawang enforcer na muntik niya pang masagasaan. Nang magitgit ng isang kotse, rito na napigilan ng mga otoridad ang rider. Pero hindi pa rin siya nagpaawat at pilit na umaalis. Pinalibutan siya ng limang enforcer bago tuluyang tumigil. Ikinadismaya ng MMDA ang ginawa ng rider lalo't may sakay siyang pasahero. Tinikita ng rider ng paglabag sa busway ordinance at reckless driving. Hindi lang daw ticket ang posibleng harapin ng pasaway na rider.
Maghahain po kami ng complaint, formal complaint na ipapasa po dito sa kanilang kumpanya, which is Move It, and a recommendation po sa Land Transportation Office for the possibility of revocation po ng kanyang driver's license.
Ayon naman sa Move It, ang ride-hailing company na kinabibilangan ng rider, nagdesisyon na silang permanenteng i-ban ang rider. Nangako rin sila makikipagtulungan sa MMDA at LTO sa kanilang investigasyon dito. Paalala ng Move It sa kanilang riders, respetuhin ng traffic enforcers at lahat ng public safety officials. Muntikan ding masagasaan ng isa pang rider ang mga tauhan ng SAICT. Humaharurot siya ng harangin sa EDSA Busway. Sa huli, tinikitan siya. Bukod sa rider na yan, nasampulan din ang iba pang motoristang hindi otorisadong dumaan sa EDSA Busway. Ang ambulansyang ito na galing Biñan, Laguna, nahuli ng mga enforcer dahil walang dalang pasyente. Paliwanag ng driver.
Kukuha po kasi ng gamot na gawa ng kailangan-kailangan ng anak nito. Ito lang po ang sakay ko. Kukuha ng gamot sa kidney para dito sa anak niya. O yung gamot lang po ang kailangan-kailangan. Nagmamadali lang po kasi itong tatay para ma-dialysis yung anak.
Sa Malibay, Pasay, pinara ang SUV na ito na maghahatid ng estudyante sa isang international school sa BGC. Nagmamadali raw kasi ito kaya dumaan sila sa busway. Pati ang pulis na ito, walang lusot. Papunta raw siyang Crame at naghahabol ng oras para hindi malate sa trabaho. Nasa 5,000 piso hanggang 30,000 ang multa sa mga hindi otorisadong motorista na mahuhuling dumaraan sa EDSA Busway. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.